Hindi po ito uh, haka-haka, hindi po ito kwento. Ito po ay tunay na ebidensya. At uh, ito po, para hindi ko na babasahin, pero makikita naman ninyo sa, sa phone ninyo, ito yung listahan ng uh, may arrest warrant na. Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, ito po ay uh, isa pang report na aking ginagawa upang malaman ng taong bayan kung ano na ang nangyayari tungkol sa mga uh, flood control na kaso na uh, naging iskandalo at kung paano ang ating kung ano ang mga ating nagawa uh, upang uh, mapanagot ang mga may, ang mga may kagagawan nito. Kaya uh, nais kong i-report na ang Ombudsman nagformal nang naghain ng kaso laban kina Zaldy Co at iba pang labing pitong individual batay sa mga ebidensyang iniakyat ng I C I at saka ng D P W H. Hindi po ito uh, haka-haka, hindi po ito kwento. Ito po ay tunay na ebidensya. At uh, ito po, para hindi ko na babasahin, pero makikita naman ninyo sa, sa phone ninyo, ito yung listahan ng uh, may arrest warrant na. At ang susunod na hakbang, ay wala nang paligoy-ligoy pa, ang ating mga otoridad ay uh, siyempre papatupad na nila itong mga arrest warrant na ito. Aarestuhin na sila, ihaharap sa korte at pananagutin sa batas. Walang special na pagtrato, walang sinasanto. Ako ang nagsimula nitong lahat. Ako ang magtatapos. Kaya't asahan po ninyo na wala pong tigil itong aming ginagawa. At uh, kahit na eh, uh, parang napakatagal ang dumaan na, na panahon, uh, ako'y nagpapasalamat sa pasensya ng ating mga kababayan, ngunit nagbunga na ng resulta ang mga pasensya ninyo. Maraming maraming salamat po. Magandang araw po sa inyo.